Magandang magandang araw, mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo, mga kababayan. So ngayon, mga kababayan, muli po nating binalikan si Tatay Ompong, ano? Dahil mayroon po pinadala ang United OFW Charity Group ng bigas at saka grocery. So ayun, mga kababayan, tara samahan nyo kami. May dala tayong mga bigas saka grocery. Yan, bigas natin 10 kilo. Tara, mga kababayan. Ayun, mga kababayan, ang bahay ni Tatay Ompong. Tay, kamusta na?
So,
Parang maganda na bahay mo.
<laughs> ganun pa rin bahay.
<laughs>
Walang pagbabago.
Ano ba ginagawa niyo, Tay? Nagluluto kayo?
Luluto.
May tindahan ka na pala, Tay, ah.
Oo.
Ah,
Oo, makikita. Dito, makiupo na lang.
ano ba niluluto niyo, Tay?
Tubig.
Bakit?
Kape.
Ah, magkakape kayo.
Oo.
Eh, tama-tama, may dala akong kape. Ah, may paninda na kayo, ano? Sibuyas, saka ano?
Kamote, upo.
Kamote. Dala ng misis nyo.
Oo, galing Nueva Ecija yan.
Ah, yung mga kababayan ng asawa ni tatay. <laughs> Ayan, tayo bumibili, oh. Ayan. Kamote at saka
Upo, kung ano mga sibuyas. Ayun na, makiupo na.
sige.
Sige, kasi.
So, yun mga kababayan, andito tayo para muli ipaabot natin kay tatay. Si tatay nagluluto. Tapos, nagsaing na kayo?
Ha? Hindi pa, ayan pa lang.
Nagsaing na kayo? Ah, ito kaldero nyo.
<laughs> Sasaing pa lang.
Ba't walang laman? <laughs> Ah, okay.
Alam, sasaing pa lang.
Ayun, may dala akong pasalubong na bigay sa inyo, tay. So, yun mga kababayan, nandito na tayo kay Tatay Ompong, ano, na sa bahay niya. Yan. Kaya naman ngayon ay meron silang paninda. Magkano kamote nyo, tay?
60, pwede 50 yan. 50 yan.
Ah.
Galing ng Nueva Ecija, San Jose.
Yung ba yung masarap na kamote, tay? Yung parang malabo siya?
Oo, OB.
Ah, yung OB ang laman niya.
Oo, violet. Tamis yan.
So, ayun mga kababayan, na dahil bumibili. Tay, may dala akong bigas sa inyo, tay.
Oo.
Ito. Galing po yan sa ating mga kababayang United OFW Charity Group.
Kinakamusta nga kayo ng kumpare ko. <laughs>
Opo. Tapos, may dala tayong grocery.
Magsarado. Eh, dito.
Tingnan mo tayo, yung kape tayo, buksan mo tayo.
Sige.
Tingnan mo yung kape tayo para makita mo. Wala akong cameraman, kaya ganyan, ako lang mag-isa.
Oo, sige.
Ayan.
Okay na, okay na. Ayan.
Ayan, may kape tayo, tapos noodles.
Ah, sige.
At saka tayo, ano, may dilata ako dyan, corned beef.
Ah, sige. Maraming maraming salamat.
Oo, at yan ay pinadala ng ating mga kababayan.
Tulong.
Oo. Kumusta yung apo mo, tay?
Ito.
Ayun ba yung apo mo na naabutan ko dito noon?
Oo, oh, yung hindi nagsasalita.
Yan dito na pala misis mo, di magkasya kayo dyan.
Hindi, umuwi yan doon sa kabila. Ako lang dito nagtato.
Ah, sa kabila. Ikaw lang dito. Ito ba kamote nyo, te?
Opo.
Ito ba yung malabo?
Malabo yan, malabo yan.
Opo.
Pero ang laman niya, parang siyang ano, violet ano.
Violet po yun.
Magkano ang kilo niyan, te?
60 po.
Anday bumibili ano?
Opo. Maano po kasi yan, matamis.
Eh, yung sibuyas.
110 po kilo naman.
110. Ang isang ganito, 110.
110. Ah.
Ito ko na.
Ito.
Pwede din po yan 100, basta hindi katalo.
Oo. Oo, pwede. <laughs> Pagka hindi ka <laughs> Ay, kamusta na, te? Saan ba kayo lagi niyan? Tuwing pupunta ko, wala po kayo.
Ay, meron po kasi kaming bahay dun yung sa karsada po.
Hira.
Ah, ay galing kayo ng Nueva Ecija.
Oh.
Ano pangalan niyo, te?
Jenny Garcia.
Jenny Garcia. Tatay yung asawa niyo. Eh, kamusta naman po ang ano nyo, kayo ni tatay?
Ito po, hirap ang buhay. Kaya lang, yung lumalaban sa ano.
Pero maganda, te, may tindahan kayo kahit paano kumikita na kayo, ano?
Oh. Ang ano-ano po, pagpagkain, pagbili po ng gamot nung meron po kasi akong anak na ano, pinagagamot sa Mandaluyong.
Ah, yung parang ano na depression, babae ba?
Na depression po. Opo. Dalawa nga po yun eh, po yung bata.
Pati itong, ito, babae rin ba ito?
Lalaki.
Ah, lalaki. Oo nga, parang, bakit na depress sila, te?
Dalawa po sila, depressed sila. Eh, yun po kasing anak ko nung binubugbog na asawa nung araw. Kaya po nagkaganon.
Hmm.
Ito na
Eh, yun ba yung anak mo yung ano, babae yun ang nasa Mandaluyong?
Stepping ka.
Parang na-depress siya ngayon na pinapagamot siya sa Mandaluyong.
Opo, bukas nga po, pupunta ho kami. Kung ano po kami ng gamot bukas.
Ah, magdadala.
Hindi po, ibibilang ko po ng gamot bukas kasi nga po naubos.
Ano? Eh, bakit, ay, di ba pagka nandoon sa, ano, eh, libre yung gamot doon, di ba libre yun?
Opo, libre po siya. Kaya lang, eh, ginawa po ata dalawang beses ang inom, ha, imbis na sa March 19 po mauubos. Naubos na nga nito pong araw na
Kaya kailangan nyo talaga tayo magtinda.
kasi hindi po pwede siyang mapatira ng ano.
Hmm.
Maintenance na po siya kasi.
Ah, sobrang depress niya. Yung ba yung binubugbog ka mo ng asawa?
Oh.
Nasaan ang asawa niya ngayon?
Asan Nueva Ecija?
Ah, nandoon. Pero bakit binubugbog? Anong kasalanan?
Na, ewan ko po ba, maano po po?
Seloso ba?
Oh.
Seloso? Mga ganun. Kaya nagkaganyan yung anak mong babae. Hindi, dapat eh, ano sinabi niyo, di iniwalayan na lang o ano.
Oh. Hindi, sinuli po din sa amin yun.
Ah, sinuli sa inyo yung anak mo. Nung isinuli, ganyan na, depressed na.
Opo.
Di ngayon, yun ang pinapagamot nyo ngayon.
Oh, kami na po ang nagpapagamot.
Ah, ibig sabihin, te, yung kikitain nyo dito, yun ang pambili nyo ng gamot.
Oh.
Ah.
Kaya nga po bukas, pupunta po kami Mandaluyong, <laughs> bibili ko ng gamot niya.
Magkano naman punan nyo sa kamote niyan, te, doon sa Nueva Ecija?
Eh, ano po, 350 po ang puhunan niya.
Isang sako, isang bundle.
Isang bundle po, 10 kilos.
Eh, ilang kilo nun?
10 kilos.
10 kilos, di mahal din pala, ano? Tapos ibibiyahin nyo pa dito.
Oh.
Ibig sabihin, 35 ang kilo, bibenta nyo ng 60.
Oh.
Ah, edi pamasayaan nyo pa yon.
Ito po may
Ah, ito yung motor na ginagamit nyo. Anak nyo tayo, may-ari? Ah, maganda naman pala. At hindi na kayo mag-ano.
Yan din po, eh. Naghahanap
Dito tayo, te. Dito tayo kay tatay, wala pa namang bumibili. Para ngayon, tay, nakita ko na message mo. Tagal ko na <laughs> himunta dito eh. Ito, te, maupo kayo dito, te. Oh. Te, dito kayo.
Bigay ko lang sa'yo.
Ay, salamat. Sige.
Isang lang.
Ah. Eh, ibig sabihin, te, may mga magkano, te, ang gamot na binibili nyo para ano?
Ano po, pang isang buwan po yun eh.
Magkano ang isang buwan na kailangan na ano?
Mura lang po doon, mga 12 pesos ang isa.
At 12 peso. Di ibig sabihin, sa 30 pesos, may 300 ko lang 500.
Oh.
Ah, ganun pala.
Po, ano,
Pero kung nakainom siya ng gamot eh, ano naman, okay naman siya.
Okay naman.
Ah,
Kain tulog, doon yung style.
Doon.
Dito.
Nagbabago naman siya, mga gumagaling.
Gumagaling naman ako.
Ito naman te, yung apo mo na yan, tulad niyan, depressed din yan, eh, ano gamot niya?
Ano po yun eh, yun din po yung para sa ano.
Ay, mga kababayan.
Kailangan talaga na.
Ano, may gamot din siya na iniinom, wala?
Eh, nito po, kasi ang check up po ng anak ko sa March 19. Isasabay ko po siya dun sa Opo, dalawang beses po kasi ang check up nito sa isang buwan.
Ah, para ma-check up din siya.
Yung pong anak ko, dati po, tuwing ikatlong buwan, ngayon ho, medyo okay na. Minsan na lang po sa isang taon. Ako na lang po ako kumukuha.
Kasi te, kaya ako madalas dito, mayroon po kasi tumutulong kay tatay. Lagi po na pinapaalala sa akin, kahit bigas man lang, grocery. Yung mga kababayan natin United OFW. <coughs> Ngayon,
Eh, lagi ko nga po pinanonood yung ano.
Katwiran ko, basta pre, kalong ng pre. Ganun.
Napapanood niyo po.
Opo.
Salamat. Tatay kasi, eh, no, dito sa nakatira sa isang waiting shed lang naman to dati, di po ba? Tulad ngayon, napakarami ng, pag tulad niya, umuulan, di naman nabasa kasi may mga luna siya, no? May mga luna. Maganda siguro, tay, hindi ba pwedeng ipayero yan, tay?
Wala nga pa.
Ah, wala pambiling yero.
Mga 5 yero lang sana yan eh. Kaya ka.
5 yero.
Oo.
Kaya lang walang pambiling yero, ano?
Saka po kasi ano lang, pa ano lang po kami dito.
Yung caretaker lang kami.
Baka po pag
Oo nga, ibig sabihin kahit naman nakaisang taon ka, dalawang taon, matagal ka na dito, tay.
Wala nang problema.
Oo nga, ibig sabihin, eh, baklasin lang naman. Kaysa yung katulad niyan, mabutas yung mga kababayan kasi, trapal ang kanilang mga yung bubong ngayon, oh.
Balo ka lang yung 12 haba niya. 5 yero lang.
5 12.
Oo.
Pagka pinalayas po kami dito.
Di alis kami, wala nang problema.
Hindi namin alam kung saan kami pupunta.
Magpapasalamat kami, ganun lang.
Oo nga, ganun talaga.
Wala po kami sariling lupa.
Di ako naman, hindi naman ako sa natao. Kaya maraming maraming salamat sa pagkatulong, ganun lang.
So, kaya pala, te, magkano te yung puhunan mo dyan, lahat ng dinala mo rito?
May ano po yung 1, 2.
1,200, marami na. Ay, kasama na po yung sibuyas.
Hindi.
Ah, bukod yung sibuyas.
Inabot po yun ng may May 4,000.
Basta yan, pumapatak ng mga 5,000 yan.
Oo.
Opo.
Kasama
Hindi na ako tumuloy, napapagod.
4,000 lahat ng puhunan niya. Kasama yung ano.
Salinan, ganito.
Ano naman rin upo na ito, cute.
Ayan po, 3.50.
Yung mga kababayan, marabutit maraming bumibili dito. Marami naman yung bumibili dito sa inyo, te, ano, kahit na yung kamote.
Ano nga, patingin na lang ng sibuyas na puti.
Nakabili na sila, nakatulong pa, ano.
Puti po. Ilan po?
Ayun mga kababayan, ang sibuyas ay 120.
110 po.
Ah, 110. So ayun mga kababayan, ang tatay, kaya pala ano, mayroon pala silang anak na pinapagamot sa Mandaluyong, district po ngayon. Si ate, kaya pala wala, halos wala dito. Kasi naghahanap buhay sa Nueva Ecija, ano, ngayon po umahango sila ng kamote para kahit paano makapagtinda-tinda. So ayun, mabuti may mga bumibili naman po dito, maraming bumibili. Kahit paano pag kumita, nakakabili sila ng gamot ng anak niya. Ayan. Kung ano tayo, pare, pag wala nang sibuyas, di kamote, tuloy-tuloy lang pagtitinda, ano?
Gulay, gano'n.
Ang gulay.
Kumita ka lang ng 2 taon, okay na.
Oo nga, kasi mga kababayan, meron pa silang sinusuportahang gamot na anak niya. Ah, nandito lang ang anak niyo, tapos dadalhin niyo sa Mandaluyong para ipa-check up lang.
Oo, ganun.
Tapos bibili ng gamot. Ayun. Di mamasahe pa kayo niyan, tay, pag pumunta sa Mandaluyong.
Hindi, yung asawa ko lang.
Ang asawa mo lang, ano?
Suka ng gamot, wala na.
Kaya mga kababayan, dami bumibili.
Ang katira nga, basta masaya na.
Ayan.
Basta yung mga anak ko nakikita ko.
Eh, para marami at nang
<laughs>
Mm.
maubos man eh.
Wala, ganun lang.
Siyempre, yan tama yun tayo.
Oo. Pagka kinuha na tayo, wala na. Ganun lang. Ano papasalamat?
Hanggat tayo buhay pa, ay may pag-asa pa yun.
Marami kang Talaga pray ako ng pray. Kaya may dumarating, ganun lang.
Mm. So ayun mga kababayan, maraming maraming salamat po sa patuloy nyo na pagtulong kay Tatay Ompong. Ayun si Nanay ay na ano, nagtinda ng kamote, butit nakapagtinda-tinda sila, yung may tinda na sila.
Bukod sa mga kamote tayo, wala kayong balak na ibang itinda dito?
Hindi, nagtitinda rin kami.
Ah, pag ano po, pagka po wala kaming tinda, nakikitanim po ako ng palay.
Ah, kikitanim po kayo ng palay.
Sideline naman.
Ibig sabihin na yun ba, magtinda-tinda po kayo ng kape, mga ano.
Hindi po kasi mabili dito.
Ay, hindi mabili yon. Yung mga ano, mga gulay-gulay talaga, magaling ng Nueva Ecija. Kasi mura kayo magtinda, te, ano?
Oo.
Yan, mura.
Kami humingi kami ng
Kunting kita lang po, pwede na.
Kahit konti lang, basta makaipon.
Opo.
Ayan. Ah, tay, ano masabi niyo, tay?
Hindi, maraming salamat. <laughs> Ganun lang. Bigat. Ganun lang.
Yung apo nyo, ano, nakikinig lang. Sayang, ano, na-depress din siya, ano?
Dati nag-aaral na, nagsasalita kung bakit hindi na yan.
Oo nga, kasi na-depress nga siya. Kumbaga, parang nandoon pa yung trauma, na trauma niyan siya eh. Na, di ba, binubugbog kamo siya.
Pero kung nakan yan, nagsasalita.
Na ano po kasi yun eh, kung bang pagkamatay po ng nanay niya, may isip-isip na din po.
Ah, namatay yung nanay niya. Yung ba yung, sino naman yung ano na yun, yung na-depress din na isa?
Yung pong ate po nung
Ah, yung nanay niya namatay. Doon siya na-depress ngayon. Ah, ang, ano yung kinamatay ng nanay niya?
Yung pong bagyong Ompong po yun na bagsakan ng pader.
Ah, saan? Doon sa Nueva Ecija?
Nueva Ecija.
Di kawawa.
Pa nga po yung naman namatay.
So, iba naman po yun yung na-depress ngayon na binubugbog ng asawa. Ah, grabe mga kababayan, ano?
Talagang ganyan kapalaran.
Sige na, salamat po. Bye-bye po.
Thank you po. Maraming salamat po sa mga nagbigay sa amin.
Salamat po.
Pagpalain po kayo ni Lord.
Sige, okay lang. So ayun mga kababayan, siyempre naipabot na natin ang kay tatay ang tulong na pinadala nyo. So siyempre maraming maraming salamat po sa United OFW Charity Group na patuloy na tumutulong sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas, na lalo na po sa ilan ni nanay, ay, kaya ni tatay na mayroon pa silang isang anak na pinapagamot sa may depress ang anak nila. Ngayon nagsusumikap din na nagtitinda ng kamote, upo, saka sibuyas. Ang si tatay, naabutan natin mga kababayan, nagpapakulo ng tubig. Ayan, nagkakape po siya. Ngayon, may dala tayong kape, may dala tayong noodles, yung corned beef at saka bigas. Kahit paano, may makakatulong na kahit paano. So ayan po, maraming maraming salamat po. At siyempre, ako'y walang sawang magpapasalamat sa United OFW Charity Group. Salamat po.